Pangalawa, avoid falling for Satan's small temptations. Huwag mo hayaang ang maliit na temptation ay sumira sa'yo. Sabi sa awit ni Solomon 2:15, asong gubat ay hulihin, maninira ng ubasan. Baka pumasok sa ating namumulaklak na ubasan. Ayon sa talata ay ano daw ang gagawin sa asong gubat? Ang sabi ay hulihin. Bakit? Kasi maninira siya ng ubasan. Ito'y nagpapahiwatig ng pagiging maingat sa anumang maliit na temptation ng dyablo na maaaring sumira sa ating buhay. Hindi ka tutuksohin ng dyablo para magnakaw ng bangko. Pero tutuksohin ka niyang mandaya sa iyong exam sa eskwelahan. Tutuksohin ka niyang dayain ng iyong time card. Ewan ko kung meron pa ring time card ngayon. Pero ang point, wag mo hahayaan makapasok sa iyo ang asong gubat. Bakit? Kasi pag napaniwala ka niya na okay lang yan, maliit na bagay lang yan, ay sa susunod ibibigay niya na sa'yo ang mas matinding temptation. Kapag napaniwala ka niya na okay lang makipagpalitan ng mga komentong hindi nararapat sa opposite sex, lalo na kapag ikaw ay may asawa na, ay hindi magtatagal, mahuhulog ang loob mo sa kanya at magkakasala kayo. Kapag napaniwala ka ng dyablo na maliit na bagay lang yung pag-angkas-angkas sa motor, pag-counsel sa opposite sex o pagsabay sa kotse na kayong dalawa lang, ay gigising ka na lang isang araw nang may pagsisisi dahil sa nagawa mong kasalanan. O kaya dadaling ka ng dyablo sa isang sitwasyon na nagkakasiyahan at nagiinuman tapos o-offeran ka ng isang maliit na tagay lang. Ang tingin mo, naku, maliit lang to, isa lang, okay na to. At iniisip mo, maliit lang, kontrolado mo siya. Pero hindi mo namamalayan, nakakarami ka na. At nasasanay na hanggang sa maging alcoholic ka na o dahil sa nalasing ka, hindi mo na alam ang sumunod na nangyari. Ikaw ay napasok sa isang maling relasyon na hanggang ngayon hindi ka makaalis at eventually nasira na din ang iyong pamilya. Kaibigan, kung hahayaan mo ang mga maliliit na temptation ay hindi magtatagal ay dadalhin ng dyablo ang mas malalaking pasabog na sisira sa'yo. Kaya nga kailangan nating i-address ang maliliit na temptation agad-agad. Halimbawa, kagaya ng pagsisinungaling, naalala ko, ang isa nating kapatid, kinuwento niya sa amin na short yung kanyang benta. Hindi siya nakaabot sa kota para mabigyan ng bonus. Kaya yung kasama niya na ahente nag-offer na bigyan siya ng sobra nitong benta para makita sa record na naabot niya yung kanyang kota. Kaya lang, ay itong kapatid natin na ito na-convict ng Diyos. Buti na lang at hindi natuloy ang pagbibigay ng bonus dahil merong naging problema sa kanilang recording. Alam mo, ginawa ng kapatid natin, pinuntahan niya ang manager nila at umamin sa kanyang ginawa at humingi ng kapatawaran.
Praise God at hindi siya tinanggal. At ngayon ay naging mas maingat na siya sa mga ganitong temptation. Kaibigan, ito yung pagtakel sa maliliit na bagay at pag-iwas sa maliliit na temptation ng diablo. Naalala ko na ako din ay nagsimula sa maliliit na bagay na ninanakaw ko nung ako'y nagtrabaho noon. Nagsimula sa siopaw, naging chicken, tapos naging ice cream, hanggang sa pera na ninanakaw ko sa kaha, nagsimula sa barya hanggang sa lumaki ng lumaki at naging habit ko na ito sa lahat ng napasukan kong trabaho. Pero praise God, dahil nakilala ko ang Panginoong Yesus na nagpalaya sa akin mula sa masamang gawain na ito. Pwedeng ang maliit na temptation sa atin ay chismis. Kapatid, pag-pray natin si ganyan kasi ganito nangyari sa kanya. O kaya yung simpleng pag-entertain mo sa kinukwento sa'yo laban sa isang tao na hindi nyo naman kasama ay mauuwi sa isang habit na mahirap tanggalin. Ano yon? Habit ng chismis. Na-realize ko na pati ang mga pastor ay hindi exempted. Kapag nakita ka ng pastor na nahulog sa immorality, ay aalalahanin mo na hindi ito nangyari ng biglaan. Ito ay nagsimula sa isang maliit na kwentuhan, pag-inom, nahulog ang damdamin sa isa't isa, tapos nasubukan magkasala, tapos hindi nahuli, kaya inulit-ulit hanggang sa naging natural na lang ito sa kanila at hindi na nila alam kung tama ba o mali ang kanilang ginagawa. Hanggang sa nasira din ang kanyang pamilya, pati na ang kanyang ministry. Sabi sa Galatians 5:9, ang sabi nga, nagpapaalsa ng kaunting pampaalsa ang buong masa ng harina. Ang sabi, naaapektuhan ang buong masa ng harina kahit konting pampaalsa lang ang ilagay mo. Kaibigan, ganun din ang kasalanan. Maaapektuhan nito ang iyong buong pagkatao at maaapektuhan din nito ang buong katawan ng Panginoong Yesus, ang kanyang church, kapag pinabayaan natin ang maliliit na kasalanan. Si Samson ay nagsimula din sa maliit na temptation. Gusto niya mag-asawa ng isang babae na hindi nila kalahi. Sabi sa Hukom 14:1-3, minsan nagpunta si Samson sa Timna at nakakita siya roon ng isang dalagang Filistea. Nang siya'y umuwi, sinabi niya sa kanyang mga magulang, "Mayroon po akong nakitang isang dalagang Filistea sa Timna. Kunin po ninyo siya para sa akin. Gusto ko siya mapangasawa." Bakit naman gusto mo pang sa angkan ng mga hindi tuling yon kapipili ng mapapangasawa? Wala ka bang mapili sa ating angkan, sa ating mga kababayan? Tanong ng mga ito. Sumagot si Samson, "Basta, siya po ang gusto kong mapangasawa." Grabe, ganito si Samson nagsimula. Kung anong gusto niya, yun ang masusunod. Hindi niya pipiliin ang kalooban ng Diyos, kundi ang kanyang kagustuhan. At dahil dito, ay nagsanga-sanga ang problema. Lalong lumala ang kanyang ugali hanggang sa chapter 16, naku, makikita natin doon na siya ay namatay sa bayan ng mga Filisteo.
Hindi naisip ni Samson na yung paghingi niya ng asawa sa bayan ng mga Filisteo ay ang magiging simula ng kanyang pagbagsak at kapahamakan sa hinaharap. Kaya kaibigan, mag-ingat ka gawin ang kalooban ng Diyos upang hindi mo mapagbigyan ang sariling pagnanasa. Ang kasalanan ni David nagsimula lang din sa simpleng hindi niya pagsama sa kanyang mga tauhan sa digmaan, hanggang sa humantong sa pangangalo niya kay Bathsheba at pagpatay sa isa niyang tauhan. At dahil dito ay nagdulot ito ng malaking problema sa kanya. Namatay ang kanilang anak ni Bathsheba. Ni-rape ang kanyang anak na si Tamar. Pinatay si Amnon ng isa din niyang kapatid na si Absalom. Tapos nagrebelde si Absalom at sinubukan paalisin sa trono ang kanyang amang si David. Nagkaroon ng walang tigil na conflict sa pamilya at marami pang iba. Narealize ko na ang kasalanan na hindi mo pinapansin ay babalik sa'yo balang araw para sirain ka. Kaya kaibigan, avoid falling for Satan's small temptations. Lalaki ito at babalikan ka sa panahon na hindi mo inaasahan. Kaya kung nahaharap ka sa temptation, ay gawin mo ito. Payo ni Warren Wiersbe. Number 1, look back and recall God's goodness to you. Balikan mo yung kabutihan ng Diyos sa iyo. Sinagip ka niya mula sa pagkaalipin sa kasalanan. Kaya huwag mo na itong balikan. Pangalawa, look ahead and remember the wages of sin. Alalahanin mo na merong consequence ang kasalanan. What you sow is what you reap. Umalis ka sa kasalanan na yan, kaibigan, habang maaga pa. Alalahanin mo din na mahal ka ng Diyos at mapipilitan siyang disiplinahin ka para maituwid. Pero hindi mo na kailangan pagdaanan pa yan para lang matuto. Kundi ngayon pa lang ay layuan mo na ang maliliit na temptation na yan. Pangatlo, look around and think of all the people who may be affected by what you do. Kaibigan, tingnan mo ang mga tao maaapektuhan, lalo na ang mga mahal mo sa buhay kung ikaw ay gagawa ng kasalanan. Tingnan mo din ang iyong testimony, tingnan mo din ang iyong ministry. Sino-sino ang mga taong madadapa dahil sa iyo. Then pang-apat, look up and ask God for the strength to say no. Humingi ka ng kalakasan sa Diyos na mapagtagumpayan mo ang temptation na yan. May nagsabi, Satan gives Adam an apple and takes away paradise. Therefore, in all temptations, let us consider not what he offers, but what we shall lose. Ang huling pagsabog ng bulkang Mount St. Helens noon, May 1980, ay hindi isang biglaang pangyayari. Kasi sa loob ng 2 buwan, bago pa ang malaking pagsabog sa kasaysayan ng Amerika, ay nagpakita na ng senyales na ito ay sasabog. May sapat na oras ang mga otoridad para magbigay ng babala at paalisin ang mga nakatira malapit sa bulkan. Ngunit, sa kabila ng seryosong pagbabanta, ay may ilan na tao ang piniling hindi pakinggan ang mga warning.
Isa na rito si Harry Randall Truman, 83 years old. Siya ang may-ari ng Mount St. Helens Lodge sa Spirit Lake. Sinabi ni Truman sa mga reporter, "Wala akong idea kung puputok nga ito eh. Pero hindi ako naniniwala na ito ay sapat para ako ay mag-impake." Kaya ang nangyari ay noong May 18, 1980, si Truman at ang kanyang lodge ay nalibing sa ilalim ng 150 feet na putik mula sa pagsabog ng bulkan. Hindi na natagpuan ng kanyang katawan mula noon. Kaibigan, kahangalan ang makakita ng panganib o tukso at isipin na tayo ay ligtas sa mga kahihinatnan o consequence nito. Kaya kung sinasabi mo na naniniwala ka sa salita ng Diyos, then paniwalaan mo ang mga babala ng banal na kasulatan tungkol sa tukso. Simulan mo tumakbo palayo dito, huwag ka manatili sa kasalanan dahil mapapahamak ka. Gustong ibigay ng Diyos sa iyo ang makabuluhang buhay, yung satisfying at meaningful. Pero hindi ito mangyayari kung mananatili ka sa kasalanan na yan. Kaibigan, avoid falling for Satan's small temptations. Tularan natin ang ginawa ni Joseph nung siya ay tinukso ng asawa ni Potiphar. Sabi sa Genesis 39:12, she caught him by his cloak and said, "Come to bed with me." But he left his cloak in her hand and ran out of the house. Anong ginawa ni Joseph? Iniwan niya ang kanyang balabal at tumakbong palabas. Kaibigan, avoid falling for Satan's small temptations. Iwan mo yan at tumakbo. Kung andyan sa trabaho mo ang babaeng nagiging dahilan para ka magkasala, ay mag-resign ka. Iwan mo at takbuhan. Gayahin mo si Joseph. Kung ang cellphone number niya ay nakasave pa rin sa iyo, ay burahin mo at magpalit ka din ng number at magbago ka ng account sa social media. Kung sa trabaho ay kinakailangan mong mandaya para lang makabenta, ay magpalipat ka ng ibang department. Kung doon sa gym na pinupuntahan mo ay may malaking chance na magkasala ka, ay iwanan mo yan. Kung yung social media mo ang nagiging dahilan para ka mainggit at magkasala, ay i-uninstall mo yan. Kaibigan, avoid falling for Satan's small temptations. Be faithful in small things.